Guys, morning! Ngayon nagpe-prepare tayo ng ating for lunch natin. So naka-prepare na ako ng, ng eggplant overload. Ang toppings ko ay ano, grind meat. Then magprito tayo ng isang isda lang na maliit. Dalawa lang naman silang pakainin. And tofu na soup. So magbati ako ngayon ng itlog para isahog sa tofu na itlog. Ah, tofu na itlog. Ano ba yan? Tofu soup. Tofu soup. <laughs> Tofu na soup. Hmm. Ayan ha. Tinama ko na yan. Ayan, ibatihin ko lang kay para walang aberya mamaya. Tuloy-tuloy ang ating pagluto. Kaya prepare ko na lahat habang natutulog pa ang mga insurik. Tulog ko yung dalawa. Linggo pala ngayon, walang pasok. Kahit linggo, nagpupunta naman yan sila doon sa office. So ngayon, no, tanghali na, wala pang gising. Ang isa lang. Ang isa talaga ang bayatot, maaga pa talaga yan, basta pagising. So nagbe-breakfast talaga yan. Itong dalawa, hindi ito nagbe-breakfast. Ayan, ibati natin, ibati para mamaya nagsaing na rin ako. Tuloy-tuloy. Dalawa lang kasya lang sa kanila. Dalawa lang naman sila. Grabe naman. Kain gid sila todo. Karne-karne. Gabi, nagkarne. Adobong manok. Nung nakaraan, karne din na may sitaw. May sige na natin karne. Ayun. Pailawin natin ang ating kalan na. Mm. Pasimplihin natin ang buhay natin. Huwag natin pahirapin ang at-, pahirapin. <laughs> Pahirapan ang ating sarili pag tayo ay magluluto. Simplihan lang natin. Kakain lang naman yan sila. Wala naman silang reklamo kung ano lang ilagay sa lamesa. Kakainin nila yan. Wala silang daming kuskus balungos. Ayun, mag-fry na tayo ng itlog. Bombastic natin to. Bombastic. Bombastic. Ano yung fantastic? Ah, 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 ah. Sayaw-sayawan lang natin muna kasi nga tulog pa sila mamaya, hindi naman tayo makaindak pag nandyan sila. Hindi tayo makakasalita. Mute na naman tayo mamaya pag nandyan sila kasi nga kakahiya naman na magsige tayo ka yawit. Ay, piskot mo ka. <laughs> Parang mananakit pa ata mantika na to. Ups. Bati-bati.
Para tapos. Ang maligayang araw. Alas onse. Umpisan ko na magprito ng talong at saka pritong isda. Yun lang naman. Huwag na. Huwag na tayo magluto ng kung ano-ano. Sige na lang. Sige lang nilagkaon og noodles ba? <laughs> Kagabi nag-noodles na naman. Wala nang katapos ang noodles. Hindi kasi mga tulog maaga. Sige, pagbaroy-baroy. Nga, di ba? Magugutom, noodles. Hmm. Ganito lang guys ang ating lutuin. Simplihan lang din natin. Huwag na tayo mapadamdami kaartihan kasi nga tayo lang din mahirapan. Mga itlog, itlogin na lang natin sila lahat. Bahala sila. <laughs> Parang mangiti na lang sila. Ayan na. Lagay na natin ang ating ganun-ganun lang. Kailangan ganun-ganunin lang natin ang ating prito. Ating yan. Kikita ba? Ganun ganituhin na natin. Kaya atin na ilagay mamaya sa oh, tapos na. Ito ang ating ilagay sa ating soup. Sa ating soup number two. <laughs> Soup number two. Ito po ang ating ilagay sa soup natin na tofu. Kaya naka-ready na lahat. Para hindi tayo makangapa-ngapa mamaya. Yan po. Tatanggalin na natin. Yan. Ngayon, wala na tayong gagawin. Kaya mag-antay tayo ng oras. Magpahunay-hunay na tayo. Parang baboy lang natapos na pahunay-hunay. Pahunay-hunay tayo kasi wala na tayong gagawin mamaya pa alas diyes, alas onse y media, alas diyes pa lang oh. Mahigit, alas diyes twenty-five pa lang. So guys, please watch my videos, share and like, react in YouTube channel ko. Please subscribe. Love you mga guys. Happy New Year in advance. Mwah.